Hello, hello. Hello, hello mga chill na kablog. Andito po tayo ngayon sa Rain San Fernando, Pampanga. Ito po yun. Oh, dito. Yan. Ay, ba't di ko makita yung pangalan? So, ayun yung mga menu nila. So, maulan lang talaga. Rain San Fernando. So, maganda yung kanilang place. Simple lang pero maganda. So, ito yung mga pagkain nila. Yan. Panga, tuna panga. So, meron din silang, ano yun? Talaba. Hi, ate. Hello, hello. So, hindi lang mura, masarap pa yung pagkain nila. Ang ganda ng place niya, grabe. Saka mura, mura yung pagkain nila. Tingnan niyo po yung menu nila. Sobrang sarap ng pagkain nila. And then po, napakamura po. Ayan po. Meron silang balot, 30 pesos. And then, meron silang talaba, 95. So, may scallop din sila, mura lang. Ayan. Medyo maulan lang, pero okay naman. So, tinestingan namin ng pagkain nila.
Anak tamong 90s, pero thank you po.
Ayan, meron silang Red Horse.
Boss, yata po.
So, panga, ito yung specialty
Opo, thank you po.
Thank you po.
nila.
Pare, makilala mo si boss, oh.
Ay, boss, si Sir pala.
May-ari vlogger po.
Opo,
Sa ano, follow ko?
Follow.
Jerry A. Dot Buenaventura po.
Jerry A. Buenaventura.
Oo, yeah.
Pina-vlog niya po para mapuntahan
Oo.
Thank you po.
po na. Boss, thank you po.
<laughs> Thank you, boss.
Thank you, sir.
Salamat po. So, ito yung panga talaga.
The best, the best.
Tapos, ito yung po nila masarap, yung liempo po nila.
Liempo, liempo.
So, ito po yung, ano to, tol? Pako.
Pako.
Pako. Hindi ko nga maintindihan. Bakit ko sinasabi kasi sa Baguio marami. <laughs> Ito yung mga kaibigan ko na mababait.
Thank you, pare.
Yan po yung mga sweet lover. Yan po yung mga kaibigan ko po.
Rider with Laler.
Mayaman na po yan, pero pera na lang ang kulang. <laughs> Thank you, thank you so much. Salamat po. Thank you for watching. Salamat. Okay. Thank you po. God bless you. Magandang buhay. Thank you so much.